Yan, tumila na ang ulan. Ambon-ambon na lang. Ay, ayan, ang aking sunflower. Ayan. Tuyo na siya. At ano, ah, hinihintay ko pa namang matuyo yung mga buto nito. Ayan. Uh, hintayin kong ano, magkandalaglagan para may pangtanim ulit tayo. <laughs> Ayan. Ah, naputol ang isa. Ito pa naman yung pinakauna. Putol siya. Pero okay lang yan. At marami pa naman. O, diba? Gupitin ko na to para hindi siya makasagabal sa iba. Ayan. Ay, naku. Yan, may isa pang naputol. <laughs> Ay, sa ilalim pala. Sa likuran pala banda. Kawawa naman. Mm, pero walang magagawa talaga. Kaya ibabad ko na lang sila sa tubig para bumuka pa yung iba. Yan. Mm. At least, kahit naputol, nakaharvest pa rin ako, guys. <laughs> Ay. O, diba? Hindi pa rin siya sayang. Salamat sa panonood!